Attorney, siya ay inalok sa posisyon na yan. Ano po, at uh, pwede namang tanggalin anytime or kung magpapalit na ng administ- uh, administration, pwede siyang mawala rin. Meron bang nilabag si Pangulong Bongbong Marcos nang kunin niya si Ginoong Gomez?
In terms of uh, appointments po, may free will po, no, yung presidente.
Mm-mm.
Pero ang gusto natin, good governance na tinatawag. At parte po ng good governance ay walang bahid ng politika o ng impluwensya ng private interest yung kanyang appointments. Kaya kung makikita po natin, kung seryoso po ang Administrasyong Marcos uh, na gawing uh, may good governance po ang kanyang pamamalakad sa kanyang uh, presidential term, eh sana po mas uh, malinis yung record nung in-appoint dun sa P C O head.
Mm-mm. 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 Okay. Ano po yung inyong mga balak ngayon? Uh, pwede bang paano siya maharang? Uh, ano po yung mga plano ng uh, Health Justice Philippines sa pagkakatalaga kay Secretary Dave Gomez?
Kami po'y kumakatok, no, sa Kamara, uh, sa Commission on Appointments na maging uh, careful or mag, mag uh, reviewin nilang masya yung kanyang background para makita po, no, na walang uh, interest ng tobacco industry sa kanyang appointment. At uh, nagkaroon na po ng ibang statements yung ibang uh, senado, senador at mga uh, kongresista tungkol sa kanyang appointment dahil alam po nila na matagal ngang lobbyist or advocate po siya ng tobacco industry.
Mm-mm.
So doon po kami papasok ngayon doon sa Commission on Appointments at kakatok, no, na uh, reviewin ng maigi yung kanyang appointment para uh, maprotektahan po ang interes ng karapatang pangkalusugan.
Attorney, sa kanyang pagharap sa Commission on Appointments, pupunta ba kayo doon? Uh,
Maaari po, no, is, tama po, isa pong konsiderasyon yan, no, na uh, aming isusulong yung aming uh, uh, pagtutol, no, sa kanyang appointment.
mm-mm.
At uh, maganda po niya na kunwari si, si Senator Pia naglabas na po siya ng statement na uh, kinukundena, no, or kini-question yung appointment niya, at uh, doon po tayo titingin, no, yung political uh, standpoint na kung saan yung kanyang appointments ay ma-question doon sa Commission on Appointments.
Statement, oo. Mm-mm. Huli na lamang po, ano, sa tingin niyo ho, may impact na negatibo sa bagong Pilipinas yung pagkakatalaga ni Pangulong Marcos kay Gomez?
Sa tingin po namin, no, kung bagong Pilipinas po, sabi nga po ng Department of Health, ang bagong Pilipinas, walang vape, walang naninigarilyo. So dapat ganun po yung maging projection, no, ng uh, pamahalaan, magkaroon ng whole of government approach na ang pamahalaang Marcos ay para sa karapatang pangkalusugan at uh, stricto po sila na sinusuportahan ang tobacco control at vape control.
Mm-mm.
So yung ganitong appointment po na may uh, maaring may impluwensya ng tobacco industry, ang interest sa appointments ng appointment ng P C O, ito po ay aming kini-question, tinututulan at kami po ay magmamatyag dito.
Mm-mm. Okay, attorney, sa mga hindi po nauunawaan yung ating pinag-uusapan, ano po, baka sabihin ng mga nakikinig, eh so what? Siya naman ay naging ano lang, no? Naging uh, uh, empleyado.
Yung D O H Secretary nagpa-picture sa isang sa mga sasakyan na i-donate ng isang malaking kumpanya ng sigarilyo rin. Uh, binigyan na nga kayong arte-arte nyo pa. Ano ba ang ano? Para lang, di ba, attorney, para lang malaman nila, kasi tayo nagkakausap tayo about it, di ba? Pero para malaman ng taong bayan na hindi hindi yon morally right, ano? Ano ang anong meron doon na yung Secretary of Health hindi siya pwedeng tumanggap ng kahit anong donation mula sa mga kumpanya ng yosi, kahit mag-donate pa yan ng helicopter, bawal. Bakit po?
Mm-mm. Uh, unang-una, ang Pilipinas, uh, sa legal muna, no?
Opo.
Ang Pilipinas po ay uh, signatory sa World Health Organization Framework Convention on Tobacco Control. Isa po itong global treaty na tinatawag. Pumirma ang Pilipinas, sinasabi doon sa global treaty, uh, saliwat, no, hindi magkaugnay ang interest ng tobacco industry at ng public health on tobacco control. Ibig sabihin, ang interest po ng tobacco ay kumita, ang interest po ng tobacco control ay public health.
Mm-mm.
Hindi pwedeng magkasama yung dalawang yon. At isa sa mga uh, importanteng article po doon, yung Article five point three na tinatawag. Sinasabi po doon na hindi po dapat ma-impluwensyahan ng tobacco industry ang ating paggogobyerno, lalong-lalo na sa polisiya.
Mm-mm.
Kung makikita po natin in terms of the moral implication uh, ng problemang ito, kung makikita po natin na ang tobacco industry ay cozy-cozy, uh, nire-recognize, madalian lang makapag-donate, um, nag-greenwash, no?
Opo. Mm-mm.
Gumaganda yung kanyang, kanilang image. Pero ang katotohanan po, ang tobacco products po at vape products, at least two hundred thirty thousand deaths po are relate, globally are related, no, to uh, ay, in, in, in the Philippines, sorry, thirty thousand deaths in the Philippines annually ay related to tobacco use.
Mm-mm. Mm-mm.
Ibig sabihin, globally, at least seven million deaths naman ang related sa tobacco use. So dahil doon, kung nakikita natin ng mga mamanonood, di ba sabi nila, oh, maganda naman yung ginagawa, pero hindi natin nakikita po yung subliminal messaging or yung totoong mensahe nito at yung impluwensyang ginagawa ng tobacco industry uh, doon sa mga polisiya na mas madali silang nire-regulate, mas hinahayaan silang makapag-business, hindi sila nagiging accountable, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga gawain nilang masama sa ating kalusugan, uh, yung gawain nilang pagpapababa ng tax, lahat po yun nakakaapekto dun sa programang pangkalusugan ng ating pamahalaan, no?
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang makikita natin dyan, ang priority dapat po ng gobyerno ay yung uh, programang pangkalusugan.
Mm-mm.
Kung mayroong tobacco industry influence, nababawasan po ng meaning, nababawasan po ng uh, scope, at nababawasan po yung epektibo ng uh, mga programang pangkalusugan ng pamahalaan dahil nga naiimpluwensyahan po ng tobacco industry.
Mm-mm. Mm-mm.